Ang aking panganda Sa tuwing kasama kay anong ligaya Ang nadarama kapag kapiling ka 🎵 ibibigay sa'yo iyo 🎵 Iaalay hanggang sa dulo ng mundo. Ikaw ang buhay na walang hanggan, pag-ibig at pag-asa, magpakailanman. Kulang ang buhay ko kung wala ka sa aming iwata. Di kompleto ang araw Di ka Tangi ikaw ang aming lakas. pag -ibig namin sa iyo'y di magwawakas. Kulang ng buhay namin kung wala ka sa amin. kulang ang buhay namin kung di ka kapiling. Maganda. Thank you. maraming salamat po. Maganda. Kaya lang love song. Parang hindi bagay sa personalidad ko. Kasi ang personalidad ko is Dapat yung mga... Yung mga... Pero okay na. Maganda uh -huh. naman. Bulong mo na. present ko naman yung paggawa mo ng kantang. Hira pa yung gumawa ng sarili mong presyon. Miranda po. Maraming salamat po. Uh -huh. Um, okay, sige. Maraming salamat sa iyo. Ha. Pero kung kailangan sanang mas masaya. Kasi ang personalidad ko. Ayoko nang malungkot uh -huh. yung mga love song. Uh -huh. Pero maganda siya. Maganda. Next. Uh -huh. Salamat po, salamat po ng Diwa. Thank you po. God bless kayo. Thank, Thank you, ingat. Thank you. Sir, guys, yung gumawa ng kanta kay Diwa. Anong title ng kanta, sir? Kailan pa man. Kailan pa man. Uh, kailan pa man. kailan pa man po. Kayo po yung sumulat nun sa kagawa. Ah, uh, ano po pangalan nila, sir? Uh, Ariel Baitan Miranda. Matagal na po ako nico-compose ng kanta. Talos kasabayan ko sa pagkanta, si Lito Camo, mm -hmm. na isang sikat na composer at isa na po ang public servant So bakit yung pagginawa ng kanta si Diwata? Dahil uh, kitang kita ko yung charisma, uh, charisma niya sa madlang people sa lahat ng mga pupunta dito talaga namang gustong gusto niya yung gusto gusto nila yung uh, yung kanyang uh, pagkain na uh, sa mga tao, yung parisa niya talaga namang click na click kaya namang uh, parang na-inlove ako kaya ginawa ko yung love song na kantang kailan pa man para marinig ng mga madlang pito dyan sa inyong... may Facebook page po ba kayo para meron po, baril... mapakinggan nila yung original na version no? Eh? bali bali pag ano po bali kakantayin ko po sa recording studio ngayon po bali kinita ko lang po sa kanya na personal kay Ma'am Facebook page po sir Ariel okay, Baitan ba? Miranda po ang aking Facebook page at Facebook profile at meron po rin ako YouTube channel Ariel Baitan Miranda mga cover songs ko po, po na alright thank Maraming salamat you. po.